Tutoy, saan ka nakatira?
Nasa
Pang ano daw niya, o sige, bibigyan kita ng papasko at ako sa napati. Wala pang pera si Madam, o, five. Mm.
Magkano yung ganyan tinitinda mo, Totoy?
Magkano daw yan, Totoy? Ang sipag po ng batang ito. Oh.
Ang isang tali?
Ah, mahal na pala ang pako.
twenty-five?
Mm.
Opo, limang piso lang po ang puhunan namin.
Oh, ba, ang sipag mo, ano? Ilang taon ka na?
Nine po.
Ah, nine years old ka lang. Marunong ka na maggaganyan, maghanap buhay. Pambili mo ng ano, pambaon. Mm.
Saan ang bahay mo dito?
Tatlo po kasi kami napasok.
Mm. Saan ang bahay mo dito, Totoy?
Manasa po.
Mm. Bahay mo saan?
Manasa po, papuntang Tayabas.
Ah, sa Binasa daw, papuntang Tayabas. Mm. Pero maraming nabili niyan, tinda mo.
Wala pa nga po, eh, kakahakuha lang.
Mm, kaya pala eh, ano.
Yan sa iba, Totoy.
Oo, ilako mo, Tutoy, sa iba, oh.
Ilako mo dyan sa iba.
Sige, thank you. Salamat. Sipag mo.